Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga. Today is October 31, 2025. October 31, 2025 is Friday. Araw po ng Biyernes ngayon. Naka-upload na po ako, nakapag-upload na po ako ng video recordings bilang pag-aaral para sa Ebanghelyo ngayon, October 31. Naka-pin post po siya sa aking Facebook account. Kaya ngayon, ang pag-aaralan natin na Ebanghelyo ay para na po sa November 1. November 1 na gospel na po ang ating pag-aaralan, ang magiging tema ng aking pagbabahagi. So bago po tayo magsimula, tayo po muli ay manalangin. Inaanyayahan ko po kayo na tayo pong muli ay manalangin na muna. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Come, O Holy Spirit, fill the hearts of your faithful and enkindle in us the fire of your love. And send forth your Spirit, and they shall be created, and you shall renew the face of the earth. O God, who by the light of the Holy Spirit did instruct the hearts of your faithful, grant that by the same Holy Spirit may we be truly wise and ever rejoice in His consolation through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. And so tuloy na po tayo. Lectio Divina, Divine Readings, pag-aaralan po natin ang Gospel para sa November 1. November 1 na po. November 1 is, tama po, November 1 is Saturday na po. Saturday na. So tapos na po tayo magdasal. Share screen na po ako para maipakita sa inyo ang Ebanghelyo para sa November 1. Wait lang po. Wait lang po. And so ito na po ang ating November 1 Gospel mula sa aklat ni San Mateo, Kabanata 1, Kabanata 5, sorry, Kabanata 5, mga talata 1 hanggang 12. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng ating Panginoong Hesukristo ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoong Hesukristo.
Nang makita ni Jesus ang napakaraming tao, umakyat siya sa bundok. Pagkaupo niya, lumapit ang kanyang mga alagad at siya'y nagsimulang magturo sa kanila. Ang mga pinagpala. Pinagpala ang mga taong walang inaasahan kundi ang Diyos, sapagkat kabilang sila sa kaharian ng langit. Pinagpala ang mga nagdadalamhati, sapagkat aaliwin sila ng Diyos. Pinagpala ang mga mapagpakumbaba, sapagkat mamanahin nila ang daigdig. Pinagpala ang mga may matinding hangarin na sumunod sa kalooban ng Diyos, sapagkat bibigyang kasiyahan ng Diyos. Pinagpala ang mga mahabagin, sapagkat kahahabagan sila ng Diyos. Pinagpala ang mga may malinis na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. Pinagpala ang mga gumagawa ng paraan para sa kapayapaan, sapagkat sila'y ituturing na mga anak ng Diyos. Pinagpala ang mga inuusig ng dahil sa kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos, sapagkat kabilang sila sa kaharian ng langit. Pinagpala ang mga nilalait at inuusig ng mga tao, pinaparatangan ng lahat ng uri ng kasamaan na pawang kasinungalingan ng dahil sa akin. Magsaya kayo at magalak sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Alalahanin ninyong inusig din ang mga propetang nauna sa inyo. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Stop share na po tayo. So yun po, yung ating ebanghelyo ngayon ay tinatawag din na Sermon sa Bundok or the Beatitudes, the Sermon on the Mount. So yun po yung ating ebanghelyo. Merong maraming tao, lumapit ang mga alagad kay Jesus at paglapit ng mga alagad ni Jesus sa kanya, nagsimula na siyang magturo, the Sermon on the Mount. And so, mukhang isa sa pinaka kinamumuhian talaga ng Panginoon ang maging mapagkunwari. Ilang ulit niyang sinabi sa pakikiharap niya sa mga eskriba at pariseo, kayong mga ipokrito, kayong mga mapagkunwari. Sa Mateo, Kabanata 23, mga talata 27 hanggang 30, ganito nakalagay. Kahabag-habag kayo, mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseo, mga mapagkunwari, ang katulad ninyo'y mga libingang pinaputi, magaganda sa labas, ngunit ang loob ay bulok at puno ng kalansay. Ganyang-ganyan kayo, sa paningin ng tao'y mabubuti, ngunit ang totoo'y punong-puno kayo ng pagkukunwari at kasamaan. So paulit-ulit sa maraming pagkakataon, ganyan ang naging pakikiharap ni Jesus sa mga eskriba at Pariseo. Kung paano laging inaabangan, tinitignan ng mga Pariseo at eskriba ang kanyang mga kilos, ganun niya rin lagi sila hinaharap. Ngayon, ipinagdiriwang natin ang araw ng mga banal, All Saints Day. Hindi lang ito araw ng pagdiriwang patungkol sa isang partikular na santo. Pagdiriwang ito sa mga banal na hindi mabilang sa dami ayon sa unang pagbasa. Muli po, ang pinag-uusapan natin ay Ebanghelyo ng November 1, araw ng mga banal o santo. Sabi doon sa unang pagbasa, after this I saw a great crowd, impossible to count, from every nation, race, people, and tongue. They are the saints. Paano naging banal ang mga banal? Wala sa kanila ang pagkukunwari sapagkat hindi mo naman mapagkukunwarian ang Diyos. Malayo ka pa lang, alam na niya ang niloloob ng iyong mga kalooban. Nagdiriwang o nagsasaya tayo sa buhay ng mga banal sapagkat sa pamamagitan ng kanilang buhay ay nabibigyan tayo ng inspirasyon at lakas ng loob na ang lahat ay hindi talaga walang kabuluhan, lalo na ang buhay natin ay inilalaan natin sa Diyos. Ang buhay na inilalaan sa Diyos ay buhay na hindi walang kabuluhan, kundi may kabuluhan. Ang buhay na inilalaan sa Diyos ay buhay na may kabuluhan. Na ang mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos ay talagang may gantimpalang walang hanggan. It's a huge consolation on our part para isipin ang anumang ating pagpapagal para sa Diyos, meron tayong tatamuhing gantimpala. Buo na ang kaligayahan ng mga banal, buo na ang kanilang katuwaan. Natapos na nila ang kanilang takbuhin. Iyan ang mensahe ng Ebanghelyo ngayon.
Okay, yan ang mensahe ng Ebanghelyo ngayon. Marami siyang mensahe, ngunit ang pinakamensahe niya ay kung paano tayo magiging mapalad at kung paano naging mapalad ang mga banal. Merong tatlo nakalagay, pinagpala ang mga mahabagin sapagkat kahahabagan sila ng Diyos. Pinagpala ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Pinagpala ang mga gumagawa ng paraan para sa kapayapaan sapagkat sila'y ituturing na mga anak ng Diyos. Tatlo lamang sila sa maraming sinabi ni Jesus at itinuro ni Jesus sa sermon sa bundok. Hanggat malinis o dalisay ang ating mga puso, mauunawaan natin, makikita natin ang Diyos at ang kanyang kalooban. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. See, yung salitang see sa English, pag hinanapan mo ng kahulugan, ng iba pang kahulugan, it is also to understand. It would also mean to understand. To see is also to understand. May mga tao, hirap silang unawain at makita ang Diyos, maintindihan ang Diyos dahil maaaring ang kanilang kalooban ay may mga impurities. May isang tao sabi niya, "Who is this stupid God?" Eh, stupid do talaga ang Diyos na ito. Paano ka mapalagay na ang Diyos mo nakapako doon sa krus? Sa una, magagalit ka eh. Magagalit ka, isipin mo kasi na, what? That is a blasphemy. Parang nagsasalita ka ang isang bagay na hindi maganda. Hindi parang, nagsasalita ka talaga ng isang bagay na hindi maganda tungkol sa Diyos. And you see, hindi niya naintindihan ng Diyos. Hindi niya naunawaan ng kalooban ng Diyos. Yun kasi ang paraan ng Diyos para bayaran ang ating mga kasalanan, ang mag-alay ng kanyang sariling buhay. So para sa kanya, maaari ang Diyos ay isang makapangyarihang Diyos na hindi basta-basta magpapapako sa krus. Pero kakaiba nga talaga ang Diyos natin sapagkat kahit siya'y Diyos, siya'y nagkatawang tao at nag-alay ng sarili sa krus at ibinuhos ang kanyang dugo para sa ating mga kasalanan. So kung magagalit tayo sa kanya dahil sa hindi niya pagkaunawa sa Diyos, siguro mas maganda na mas maawa tayo sa kanya. Mas kaawaan natin siya dahil di niya naintindihan ng Diyos. Di niya nakita ang Diyos. Maaari dahil nga may impurities ang kanyang kalooban.
At pangalawa, hanggat ikaw ay mahabagin. Yun nga, kahabagan na lang natin siya sa halip na magalit tayo sa kanya. Sa taong nagsabi na yun, who is this stupid God? Who is this stupid God? Estupido talaga ang Diyos na ito at minura niya pa. So kaawaan na lang natin siya sapagkat sa mga mahabagin o maawain, kahahabagan din tayo ng Diyos. Pareho, pareho tayong may kasalanan sa Diyos, one way or another. Huwag tayo maging katulad ng nakaraang ebanghelyo, patawarin mo po ako, Panginoon, sapagkat ako'y isang taong makasalanan. Ang panalangin naman ng isa, maraming salamat po, Panginoon, sapagkat hindi ako katulad ng publikanong ito. So mahabag na lang tayo sa kanya kaysa magalit. Bahala na ang Diyos sa kanya at sa kanyang pangunawa. Hanggat tayo'y mahabagin, kahahabagan tayo ng Diyos. At kung magpupursige tayo sa kapayapaan, tayo pa rin ay ituturing na anak ng kataas-taasang Diyos. Bantayan natin ang ating mga sarili sa anumang pagkukunwari. Maging dalisay ang ating mga puso, kakitaan tayo ng pagkaawa o pagkahabag sa kapwa, sapagkat kaakibat nito ay pangako na kaawaan niya rin tayo. Magsikap tayo patungkol sa kapayapaan sapagkat sa mga taong nagsisikap upang maging tagapamayapa, sila ituturing na mga anak ng Diyos. At ang Diyos, hindi niya pababayaan ang kanyang mga anak. So dyan na po natin tapusin. Muli, kinamumuhian, kinasusuklaman ng Panginoong Yesus ang pagiging mapagkunwari. Bantayan natin ang ating mga sarili sa anumang pagkukunwari. Hindi naman natin mapagkukunwarian ng Diyos. Malayo pa lang, kilala niya na tayo. Malayo pa lang, alam na niya ang ating mga niloloob. Hindi natin siya mapagkukunwarian. Alam niya, talos niya ang ating mga kalooban, ang nilalaman ng ating mga puso't isipan. Bago pa man tayo isilang, sinabi na niya, kilala na kita. Bago ka pa man mabuo sa sinapupunan ng iyong mga magulang, kilala na kita.
Alam ko na, ito, babalik tayo dun sa salitang predestined. May mga tao, they are predestined. Yung bago pa man mangyari ang isang bagay, nakaplano na siya ayon sa kalooban ng Diyos. It is predestined. And so muli, mapalad tayo kung sa kasalukuyan nakakaramdam pa rin tayo ng pagkahabag o awa sa mga taong dapat kahabagan, sapagkat, sabi, kahahabagan tayo ng Diyos. Mapalad tayo kung pinananatili nating dalisay ang ating mga puso sapagkat makikita, maunawaan natin ang Diyos, ang kalooban ng Diyos. May mga taong hindi talaga naintindihan ang kalooban ng Diyos kasi nga may mga impurities sa kalooban. At hindi natin sila dapat hamakin. Sila dapat natin turuan, dapat natin gabayan. Okay? Isa din yon sa isa din yon sa Cardinal Mercies. Tinawag na Cardinal Mercies, pangunahing pagbibigay awa. Ano yun? To instruct the ignorant. To instruct the ignorant. Kasama din yon sa gawa ng awa. Kasama din yon sa gawa ng awa. Isa sa mga gawa ng awa is to instruct the ignorant. Masakit yung salitang sabi, ignorant, ignorant people. Pero then again, ang sabi, those who are ignorant are those who are ignorant with the scriptures, ignorant with the words of God. So you are ignorant if you are ignorant with God's word. So magsimula na po tayo aralin ang salita ng Diyos. Masyado na maraming nasabi. Hanggang dyan na lang po, hanggang sa muli. Brother Aeron po ito at muli magandang umaga sa inyong lahat. Pagpalain tayo ng Panginoong Diyos. Amen.